Congresswoman Devina Grace U. Gitoke ang isyo may kalabutan sa AX ng Dakbayan sa Pagadian. Alang sa kompletong detalye sa maong balita ng ni Weporta ni Kabigong SM Danilo Pelari. Balita Sakto sa Habapun Pusibling paimbestigahan ni 1st District Congresswoman Divina Gracio ang reklamo sa daghang mga AX beneficiaries sa Pagadian City human nga matod ba? wala pa nila nanawat ang tag 2,000 pesos na cash assistance apan human na sila pagpirma sa maong gingong pirol sa mamayag sa kongresista atol sa press conference nga mukabat matod pa sa 32 milyones nga pondo ang gi sa city government alang sa maong ayuda ngadto sa 16,000 ka mga individual gikan sa 32 ka mga barangay sa sudad sa pagriyan din matod pag gipapirma sila kaniadto to pang bulan sa setyembre ang maong kandidat gikompirma sa mga konsyales sa city council nga sila si konsyal Aykuto o konsyal Alan Ariosa nga nag-allocate ang city government o supplemental budget nga 78 million din lakip niini ang AX nga gikan mismo sa panunanan sa nakbayan sa nakuhang kopya gikan sa City Treasurer's Office ang musunod ng mga barangay ang adunay alokasyon sa maong aeksa, Aligria, Baluibuan, Banale, Bugo, Bomba, Buena Vesta, Bulawan, Dampalan, Danlugan, Datagan, Dituray, Dumagok, Kagatas Gubang, Kawit, Lalalinyensa, Lourdes, Lombia, Manga, Palpalan, San Francisco, San Jose, San Pedro, Santa Maria, Santo Niño, Tawagan, Sur, Tiguma, Tuburan, Tulangan, Tulawas, Ong Apir, Simatang, Subay so, gyapon sa dokumentong nakuha sa City Treasurer's Office na nakas out na ang nasangpit nga kandidat apan na nahimo matod pang questionable matod pa ni Congresswoman de Venagricio, tungod kay hangtod karon na wala pa kini naabot matod pa sa kamot sa mga benepisyaryo. Sigo ni Congresswoman Divina Gracio nga dili kini ordinaryo nga aligasyon hinungdan nga gitapok nila ang mga dokumento nga mahimo nga matud pa basihan alang sa ipahigayon nga investigasyon aron masuta kung asa na ang nasangpit nga pondo sa pagkakaron na kumatod pa ang pangutana kung mahatag ba ang maong 2,000 pesos nga kandidat sa mga beneficiaries tungod kay election ban pa man og supa kini sa guidelines sa Commission on Election kong mapamatud-an nga na, na, dunay anomalya posibleng magatubang sa kaso nga graft and corruption na, ang mga nalambigit sa maong reklamo lakip na ang city mayor o mga barangay kapitan saktong balita ni Camigo nga Danilo Pilari sa 14.7 DXMB Radio Sakto Pagdian sa dugang sa mga detalye sa mga balita sa police report, karong nga po na mga kamigo sa ka fish car laborer na dakpan sa drug bypass operation nitong Dapita sa lungsod sa Bolave. Alang sa dugang detalye sa maong balita niya report. Balita Sakto sa Daragban ang fish car laborer at sa gilusad nga drug by bust operation sa puwersa sa mga otoridad sa African Day 1 Barangay Kulo mula Vezambuanga del Sur kanadong adlong Sabado, Oktobre 21, 2023 sa Mayla 1, Dos Kadlaon na ilang dragpan ng si Jandela Pinida 25 anyos, adunay kalivin partner o kasamtanga nga nanibuyo sa Purok African Day si Uno Barangay Colombo, Lave, Zambuanga del Sur. At all, sa operasyon, nasakmit gikan si sa iyong posisyon ang doha kasasyay sa gituuhang shabu o sa sa buy item o 1,000 peso bill is buy bust money. Ang maong mga drogang shabu, gibraban mutimbang o 0.4 gramos o adunay market street value ng 2,720 pesos o man si na presyon ng gidala gilayon ngadto sa Mulave Municipal Police Station ang mong dragpan pan og kaso mong paglapas sa Republic Act 9165 ang giatubang karon sa suspect. Saktong balita ni kami gang Jassel lagombytes 14.7 The Exam Beam Music best Radio Sakto Pagda.